Good morning, guys. For today's video, ito po, nagprito tayo ng ulam natin. Dito po tayo ngayon sa Qatar. Ayan po yung ulam natin. Bumili kami ng isda doon sa May Almera at ito na po ang ginawa namin. Guys, magprito tayo ng isda. Dito natin iprito sa ating kawaling, mahiwagang kawali.
Mahiwagang kawali.
Ito na po yung isda natin. Ha? Mahiwagang kaserola pala. <laughs> Ayan, kumukulo na po yan. Ayan kasi, try natin ha, try natin. Kumulo na yan, mainit na yan. At ilagay na natin yung mahiwaga nating isda. Ayan. Huwag kang tatalsik, huwag mong talsikan yung mukha ko. Ganun natin sinuno. Iprito. Kasi para maano yung, aray. Maano yung, ayan. Ayan. Nagpunta nga kami sa Almera, ito lang binili namin, tsaka gulay. Nagbili din kami ng gulay. Ayan. At ilagay na natin. Ito.
Murag di gyud siya day, kay di pa man gahi ang liso.
Walang lagi na.
Pero ang amoy niya maanghang nga. Ano yan? Kasi magreklamo pa.
Lagyan mo ng ano, te? Kanang onion.
Garlic, ayaw mo?
Wag, kanang onion bitaw nga katong fresh.
Ano sa? Yung sausawan?
Oo. Sarap yan. May onion na fresh. Hindi powder.
Pizza lagi. Bumili din pala kami ng hotdog, mga idol.
Mga patay gutom itong mga katulong na to. <laughs> Lahat na lang makikita pang Pinas eh, binibili.
Basta lagi may pera, kay di mapakatipid. Kaya nga naman magtipid.
Pastil. Chicken pastel. Gawa ko chicken pastel. Hindi lang gawin yung pastel. Kaya kumuha ko kanina ng sili, bumili sila ng luto. Hindi na lahat sila ganung adobo kumain. Eh, di, ibig mong sabihin, mas masarap na ako magluto sa'yo ngayon. Masarap magluto yung ate ko eh. Mas masarap na pala ako magluto ngayon sa'yo. Sabi niya, "Hindi." Sabi niya, may Magic Sarap lang kasi kayo dun. Kasi kami wala. <laughs> Okay tayo.